Ang lalaki.
Good morning, mga madam! Kasing ganda ng pagsikat ng umaga ngayong araw. Sobrang tagal na nga nung huli ako nag-video, pero ngayon feeling ko magtutuloy-tuloy na to. Etong video na to ay sobrang tagal na sa gallery ko, kaya naman naisip ko na i-upload ko na. Dito nga pala kami natulog kina mama sa may dagat, kaya naman maaga pa lang ay nandito na ako. Habang umiinom nga ako ng kape, naisip ko na ipakita kung anong meron dito sa tabing dagat kina mama. Ang una na nga ay yung mga alagang manok. Yan nga pala ay yung mga 45 days na manok na bagong pasunod ni Papa. Kita nyo naman at ang liliit pa. Dito naman sa bandang unahan, dito nakalagay yung unang batch na inalagaan na manok ni Papa. Kita nyo naman at sobrang lalaki na, ready to harvest na. At syempre, hindi pa dyan nagtatapos, mga madam. Dito naman tayo tadako sa may tabing ilog. At habang papunta nga kami doon, meron pa pala kami ditong mga pato. Sobrang dami at ang lalaki na. At kung natatandaan nyo nga, yan pala yung mga pato na hinuli natin noon na nilipat dito. Ngayon naman, dito tayo sa may tabing ilog. Tamang-tama nga yung punta natin dahil hibas pa. Yan nga pala yung mga fish cage ni Papa na madalas na pinagkakaabalahan niya. Medyo dumami na nga yan kasi nagdagdag pa si Papa. Ngayong araw pala makikita natin kung gaano na kalalaki yung mga isda na alaga ni Papa. Dahil ngayon ay may bibili. At eto na nga, tingnan nyo naman, mga madam, ang lalaki na nila. Sa mga hindi pala nakakakilala, yan nga pala yung isdang talakitok na masarap lalo na kapag sinabawan or inihaw. Dahil kita nyo naman kung gaano ka-fresh yan. Ngayon din pala magsasizing sina Papa. Sinasamantala na nga nila kasi low tide pa. Mahirap kasi mag-sizing kapag high tide na. Bukod nga pala sa pagsasizing, nililipat pala nila yung iba't ibang klase ng isda. Dahil meron nga pala diyang apat na klase ng isda. Samaral, talakitok, lapu-lapu at managat. Tignan nyo naman, mga madam, nakakatuwa at sobrang ganda nga nilang pagmasdan dahil sobrang lalaki na nga talaga nila. Ang pagsasizing nga ay medyo matagal kaya ayan, inabot na sila ng tanghalian. Kain po tayo! Nauna na nga kaming kumain, yung aking brother-in-law, si mama at ako. Alam niyo po ba na yung ulam naming alimango ay galing din sa alaga ni Papa? O di ba kapag nandito ka sa tabing dagat kasama nina mama ay buhay na buhay ka? Kain po ulit tayo! So paano? Yun lang for today's video. Maraming salamat sa panonood. Bye!